Mabuot, matali, mabinarkada asin malalaoman na aki. Siring kaan iladawan ni Rosalie ang sa iyang diyes anyos na aking si Carl Anthony na inanod asin nabutod sa tubig baha sa saindang lugar sa Zone three Barangay Lanigay, Polangui, Albay, kanakaaging Domingo, Oktubre sais. Istorya ni Rosalie, panabotan niya na nagkakawat sanan sa iyang aki sa kataid nindang harong. Nakigkig na sa nadaa siya, kan maisiya na nangyari digdi.
Na, naano ko man lang po ka dito sa ano niya, sa barkada, sa kakuyog niya pong nagi, ano, nag, nung time pong kadto, nasa, nag half day po ako sa trabaho ko. Tapos pag abot ko po, naabutan ko po idi, da man po sumanga, da man po siya. Pero pag ano po kaya siya, nauda po kaya siya sa baloy, iyan po siya sa kapitbahay na mo. Ta ano po kadto nung asawa ko, iyan po siya nay ano kang gasolina. Pag may naipagasolina po siya po kana nagitaw.
Ang insidente nakuhaan nin video kan residenteng si Christy. Na kan mga oras na ito, ang nagvi-video sa naman kuta sa palibot kan lugar dara kan makusog na pag-uuran. Na sinabayan nin pagbabaha sa kanal, kun sain inanod an aki, hasta sa madangog niya ang paghagad nin akudir kan pag-iribang aki kan biktima.
Nariparo ko, pagdigdi ko, nariparo ko si Aki, nagdadalagan, hali duman, yung ani po itong video ko na nagdadalagan siya pasiring digdi, dangam pighapot ko siya kung ano ang pig, aano niya, pighahabol niya digdi sa kali. Ito pala si ka, si kalaro niya, yung kalaro niya, yun ang hinahabol niya digdi dahil da, naka ano siya, hindi ko alam kung ano yung sinasabi niya, yung nahulog or nadulas, basta ganun, nandito daw siya sa kanal na. At ang yung pagkaano niya sa akin, sabay din akong tawag ng mga yung dalawang nakatambay dito, si Vincent, then agad naman po kaming nag-ano dito sa dito sa kanal, diyan sa kanal na yan. At nung nakita ng, yun nga, hindi na namin nakapa yung bata, talagang siguro tuloy-tuloy na siya dyan sa kanal na yan. At binuksan din namin yung ibang area ng kanal, wala na talaga.
Magkakabang ang oras man ang uminagi, antes na makuha ang biktima sa salog harani sa riles kan barangay. Pigdara pa man kuta ang biktima sa Josefina Belmonte Duran Memorial District Hospital. Alagad dai na swinerte pang mabuhay.
Ako po nagi ano na di po ako pabayang ina. Ngamin po gigibo ko para sa mga akis ko. Dawa po kadakol nga na akis ko. Di po ako nang pabayang ina. May trabaho po kaya ako kaya kaya po nung time na kadto Amo po kadto ka na nangyari sa pero di po kato ginusto na mangyari po katong aksidenteng kadto.
Mientras tanto, nagsayuma ng magampang sa kamera ang punong barangay kan naunambitan na lugar. Alagad piggigibuhan na daan ninda nin magkakanigong lakdang na mapakaray asin matakluban ang kanal ngani dai nang masayang pangbuhay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.